Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay, marami pong salamat sa inyong lahat. So, ito, kasi ay November twelve na po pala ngayon, napakabilis, di ba? Malapit na ang Pasko. So, ayan, ang dami na naman talagang nagsisilabasan ng mga ano, ng mga videos. Di ba bukas na talaga ang showing ng movie ni Alden. So, syempre, nag-overtime sila pagpo-promote. Ito namang mga sarswelista sa side ni Menggay, nag-overtime din sila. Di po ba, mayroon si Menggay yung sa, ano, sa kilikili na na-endorse sa kanya, tapos yung sa Cetaphil na lotion. Ano, eh, siyempre totoo yung mga pictures na yun nandoon. Hanggang gagawan talaga ng mga sarswelistas ng mga videos na pag anong party, andoon si ano Menggay, andoon din yun si Cong. Diba? Maisip mo, magtataka ka. Pag sa side talaga ng ano, sa kabila na yun, yan, syempre, yan naman ang management na humahawak. Eh, syempre, yung humahawak na kung nasaan si Menggay ngayon nag-host. Diba? Eh, yun ang ano talaga, original na sarswelistas. Eh, hawak nga nila. Kahit na anong gawin nila. Kahit kung yung account ni Menggay. Kasi yung iba hindi naniniwala eh. Pero yung mga talaga tayo, yung nanatili tayong mga AlDub Nation simula umpisa hanggang ngayon at sumubaybay pa rin. Yung iba kasi sumuko na eh. Sumubaybay hanggang ngayon, alam na alam. Alam na alam ng gawa nila. At saka, bakit yung mga sarswelistas, di ba, wala na nga naman silang mga pro- yung proyekto yung dalawa, pero nandito pa rin tayo. Pag, ah, talagang isipin natin, nandito pa rin tayo sumubaybay, nandito pa rin tayo sumusuporta, magti- nagtitrending pa rin kahit wala, walang proyekto. O, is dapat, eh, ano na rin, di ba, yung maghinto na rin ba sila sa mga kakagawa nila? Pero hindi eh, kasi nga nandito pa rin tayo, talagang gustong buwagin, lalong-lalo na yung nandyan sa ano, sa, sa Twitter. Yan talaga ang ano, yan talaga ang anuhin nila, yung buwagin na talagang mawawala na yun. Ay nako, tayo nga, sinasabi nga, tayo nga na nandito pa, nanatili na talagang sumusuporta. Talaga yun ang ano talaga nila na yung mga sarswelistas na yan. Kaya hanggang ngayon, kahit na sa project, ah, sa project nga ni Menggay, parang gagawan talaga nila ng ano na nandoon yung mukha noong lalaki na yun ni Cong. Gaya nga nitong latest oh. Kung napapansin nyo, may mga pictures na lumalabas. Oh, sa isang party. Ay syempre, kanino ba yung anak na Ano, may party. O, nandoon nga si M. Sus, bigla man lang, no, mayroong <laughs> video doon na andoon na naman si Kong. Diba? Oh. Ay, nako. Alam, minsan na makaka, nakakapagtataka kasi kung maka, nagsusubaybay ka talaga, bakit pana, pana, ah, panay nila sinisingit yung ano, <laughs> yung mukha ni Kong, tapos andoon din si Menggay. Talagang, mm, eh, kailan lang, idarat, ito na nga, malapit na nga yung movie. Oh, malapit na nga yung movie para talagang sasabihin na, ay, katotohanan talaga, panood, oh, kakampihan talaga yung isa at doon na mano- manood ng movie para magiging blockbuster. Sabi nga ng iba eh, bakit pumapayag na ganun siraan si M? Hmm. Siraan si M sa kanyang trabaho or ano, na mga puro naman talaga piki yun. Kahit na siguro sabihin nila na gawa ng katotohanan, siyempre pumapayag din yung isa, yung kung na iimbat, iimbitahin siya. O, sino ba naman na kasi ang ano eh, hindi ka pumapayag eh, di ba? Eh, si ano, yung sa sa A B ng mga host na talaga yun na sila ang producer, yung original, ang pag mag-imbita sa iyo. Para, paano hindi ka di, ano, eh, hindi ako pupunta, ganun. Oh, pupunta talaga siya kung, ah, halimbawa, pupunta talaga siya kahit na ano, inimbita siya eh. Para gagawan lang talaga ng istorya. Ah, di ba? Pag-isipan natin, para gagawan talaga, panlinlang talaga. Tsaka, yan na nga, sabi, bakit pumapayag si Menggay na ganung sitwasyon? Eh, wala nga <laughs> din tayong ma- magawa dahil, eh, boss nga rin naman niya. Nandyan siya, nag-host siya. At saka, ginusto rin naman niya ng ganon dahil, ano, pero sa likod pala ng puro lang yung kasinungalingan. Oh, para lang yun sa mga fans. Pampagulo lang. Nawa, yung mga tunay talagang fans ng AlDub Nation, hindi tayo hihiwalay. Pasensya na po kayo ha, mayroon akong sipon kaya medyo paos-paos ako ng kaunti. Dahil nga naman sa weather ngayon, bigla na lang andoon sa labas ka, biglang umulan, walang payong, ay, naulanan! Bigla na lang bubuhos yung ulan. Kaya sorry. Tapos, ayun, diba, magtataka ka talaga eh. Iba-iba yung kulay ng balat niya pag may mga pictures na lumalabas. Oh, diba? Iba-iba. May maputi, may maitim. Bakit ganun? Hmm. Talagang gagawan talaga ng istorya. Kaya yung iba talaga nagagalit na yung mga ibang fans na, ay, ano ba yan? Andoon na naman si ano, si Kong sa video na yun. So, naisip nila, ah, katotohanan talaga na ano, ganun, mayroon talaga silang relasyon. Pero wag po kayong maniwala. Yan ang mga sinasabi ko, yung mga katotohanan talagang hindi naniniwala. Kaya ano lang yan. Tingnan mo nga, dito lang, ay naku, dito lang nangyayari. Kailan lang? Oh. Sa birthday, oh, sa birthday nga ng anak ng ano. Hindi na natin ano, alam na natin kung sinong nagbe-birthday, yung hindi pa po nakaano, birthday ng ano, yung boss nila sa, sino bang tinatawag na boss doon sa A B? Di ba tatlo yan sila, pero may tinatawag na boss, yung birthday ng anak niya. Andoon yung pic, <laughs> andoon na naman yung mukha ni Kong. Kaya, ay nako, ako hindi naman ako, nung napanood ko, oh, ito na naman, sasabihin, oh, ito na naman. Di ba gagawan? Eh, kasi nga itong movie eh, itong movie. Eh, siyempre tinitingnan doon pa rin yung mga tao doon sa Twitter kung anong mga pinag, siyempre mayroon talaga doon, magkukwentuhan talaga yung ano doon, yung mga AlDub Nation na totoo. O mayroon naman tayo nakita, paniwalaan ba natin? Hindi. Ginagawa nila yun eh. At saka kahit sa, sa accounts ni Maine, kung ano, di ba? Kung accounts ni Maine, magpo-post sila doon. Oh. Hindi na talaga, hindi matitinag ang AlDub Nation, hindi talaga maniniwala. Kaya yan lang po ang i-share ko sa inyo. Ay, hindi na natin ano, eh, eh naku, sin, oh, ito na movie kasi, itong movie kasi. Bukas na, hindi ko kayo sinasabihan na huwag nyo pong panoorin, kayo na po ang, syempre, sa sarili po natin, tayo po ang magdesisyon kung panoorin nyo ba, kung hindi ang movie na ipapalabas nila. Uh, thank you so much mga palangga. Bye!